Nakatakdang maghain ng kasong contempt si Marikina 1st District Representative Marcelino Teodoro laban sa mga election officer ng Marikina dahil sa pagkakadelay ng kanyang proklamasyon sa kabila na mayroon ng Certificate of Finality ang COMELEC en Banc na kumikilala sa kanyang pagkakapanalo bilang kinatawan sa Kongreso. Kabilang sa sasampahan ng kasong administratibo, dereliction of duty, graft at great abuse of discretion, si Atty. De Villarosa, ang election officer ng Marikina dahil sa paglabag sa COMELEC order.
Utusan na mag-convene yung Board of Canvassers para sa ganon makapagproklama ng nanalong kandidato noong May 12 local and congressional election na hindi sinusunod at hindi pinatutupad ng election officer na si Attorney Dave Villarosa. Kaya contempt, contempt. Administratively, papailan natin siya sa Commission on Election, violation ng order, saka possible violation ng Omnibus Election Code. Graft, pwede. Section 3E, grave abuse of discretion, na kung saan yung karapatan ng natin bilang kandidato ay ano rin na hindi ay yung karapatan na yon ay nababaliwala dahil nga doon sa unnecessary delay ng pagpoproklama. At hindi lang naman to usapin lang ng karapatan ng isang individual, kundi karapatan ng mga bumoto para sa maikatawa katawanin sila sa distrito.
Ang pahayag ni Teodoro ay matapos na makapanumpa kay RTC Branch 273 Judge Romeo Dizon Tagra matapos maiproklama bilang duly elected congressman ng 1st District ng Marikina. Ayon kay Teodoro, inihahanda lang nila ang kanilang reklamo dahil kung nangyari sa kanila, maaaring maulit pa. Ang delay umano ay nagdulot ng sakit hindi lamang sa kanya kundi maging sa mga constituents na naiwan na walang kinatawan sa Kongreso. Kaya't dapat lang managot kung talagang mapapatunayan na may kasalanan, kung may malisya o sadya talagang dinelay ng walang basehan. Wala rin naman ng legal na basehan ang hinihingi ng COMELEC na 3-day period para mag-convene at magproklama. Wala umanong nakasulat sa anumang rule ng COMELEC kaya't may arbitrariness sa naging desisyon nila. Una nang naglabas ng desisyon ng COMELEC en Banc na nagdedeklarang final and executory ang reinstatement ni Teodoro sa kanyang congressional candidacy. Binaligtad ang desisyon ng COMELEC First Division at pinayagan ang Consolidated Motion for Reconsideration at may deny ang petisyon ni Aquilino Koko Pimentel III, Katrina Maripay Marco, Angelo Stanislao at Maria Luisa de Guzman na kansilahin ang Certificate of Candidacy ni Teodoro.
Sa 38 pahina ng resolusyon ng COMELEC en Banc na inilabas noong June 25, lumalabas na hindi napatunayan ng mga petitioner na nilabag ni Teodoro ang material misrepresentation ng kanyang residency sa Barangay San Roque, 1st District. Si Teodoro ang nanalo sa May 12 election na nakakuha ng botong 75,062 votes laban kay Pimentel bilang kinatawan ng unang distrito ng Marikina. Felix Tambongko, The Observer News.